Itong tour guide ko na ito eh, panay kain ng ginawa namin eh. Hindi overlooking, mga food trip naman mga idol. Ayan mga idol. Eh, hindi ko alam kung ano bang masarap dito. Oh, ito yung tour guidance natin. Ano, akala ko ba overlooking?
Alam niyo, bago pa, ano pa lang, maaga, pero ito, punong-puno to lagi.
Akala ko ba overlooking, overkain naman ginawa natin.
<laughs>
Food trip, ayan, oh, ebidensya. Ha? Ano ba makakain natin dito, Dong?
Huwag mo naman pakatutok.
Anong kakainin natin? Ha?
Balbakwa.
Patay tayo. Puro food trip ang gagawin. Ito, namomroblema na yung asawa ko kung paano ilalagay sa tiyan yung pagkain. <laughs> Ayan. Ha?
Namomroblema na siya, Ali, paano niya gastusin yung 36 mil.
36 million na. Ayan, kakain muna tayo.
Jen, ang sarap pakinggan, no?
Ha? Kakain tayo dito sa kainan.
Yung kanin, ang sarap.
Nandito. Kanin saan? Ito ha, yung kanin daw. Wow! Kanin. Kanin lang kakainin natin mga idol. Ah, mais ba to? Ay, grabe, mais pala ito mga idol. Ngayon lang ako makakain ng mais na ano. Ito, pakita nga natin.
Kanila isa.
Bali, apat.
Parang gusto mo lang kainin ha.
Ikaw, ano bang gusto mo?
Ano ba bestseller dyan, te?
Yan na lang, yan na lang.
Ay, gusto ko yan. Ayoko dila. Ano yung dila ko? Baka humaba yung dila ko, ate.
Goy, lala, goy!
Ayun, oh. Wow, sarap. Lamig. Natawa si Kuya. <laughs> Masarap ba, Kuya, dyan? Masarap.
Atong duha, Brian, no?
Lami, lami.
Mauna ka. Sige, balik ko to, no?
Sir, pili lang mo, sir.
Okay, pili. Asa lapit?
Tara.
Ayan, may kutsilyo pa. Samgyupsal ata. Restaurant na pinuntahan natin doon. Ha?
Ayos ha? Ikaw mauna.
Ayan, mais to ang kanin. Ha? Kaya yung mga boksingero dito sa Mindanao, malalakas.
Ah, soft drink.
Kain.
Tawag niyan, ano, balbakwa.
Balbakwa.
Balbakwa ng Pagadian City.
Ayan.
Unlimited ang sabaw ah. Kaya lang ano, i-slice muna daw. Tapos padugang ka lang doon.
Akala ko samgyupsal eh, kasi mag-iwa pa tayo sibuyas eh.
Oh, ito oh.
Ate. Para
Magluluto muna tayo.
Oo. Yan oh.
Pero masarap ha.
Yan ay balbakwa. Napakasarap na minyo. Ito.
Nagutom si ano eh, tour guidance eh. Nagutom si tour guidance nung naglawong kami eh. Ano naman daw, food trip dito sa Mindanao.
Food trip naman, oh. Ito ay ano, baka. Napakasarap.
Parang samgyupsal dong ah.
Oo. Kaso lang, ang kanin natin dito mais, no? Hindi siya, ano.
Sarap daw.
Ayos ba?
Lami kaayo.
Lami kayo daw, oh. Biruin mo.
Masarap talaga.
Napapabisaya sa mga
Masarap talaga, lami.
Ito pala si, ano, oh, si Ma'am Sharon Cuneta. Tsaka si Jess Lapid. At tsaka si Karel Padilla.
Ito naman si Daniel. Dito mo, ako naman si...
Ako naman si Daniel Dionisia. Okay na? Oh.
Ano pang gagawin natin? Food trip? Puro food trip ba?
Oh, punta na naman tayo mamaya sa greenhouse. Yun yung ano, doon ako dinidate ng asawa ko dati nung nililigawan pa ako.
Patay tayo sa'yo. Ayan, puro food trip ang gagawin natin ni Tour Guidance. Ha? Subaybayan nyo. Magkakaroon na rin ng ano yan, ng YouTube channel.
Ah. Oh, Kuya Kokoy, kung inggit, pikit.
Ha?
<laughs> May inggit ka rito sa kinakain namin, no? Sobrang sarap.
Sobrang sarap. Ha?
Dadalhin namin sa inyo yung Mindanao.
Shoutout mo si Kuya Kokoy mo.
Shoutout ko si Kuya Kokoy ko.
Pagaling.
Mapagaling siya. Ayan, no? Ah, dahil hindi ka nakasama, kung nainggit ka, pikit.
Hindi, ikakain ka na lang ni Dudong.
Okay, kakain ka na namin.
Ano? Kain natin yung ano, yung mais, ha?
Ikaw yan. Kung gusto mo na hindi ka na makaupo rito, ha, gabi.
First time ko po makakain ng kanin na mais.
Mga alas 7.
Dito lang ako nakatikim sa Mindanao. Dito sa Pagadian. Tikman natin mga idol.
Ang ganito talaga yun, no? Ah, ito.
Sarap.
Lagyan ng sabaw ang kanin.
Tignan natin itong guys. Paano kumain?
Ito yung tinatawag na bulalo, kuya. Baka. Ha? Wala akong ngipin.
Wow! Inggitin mo nga yung inggit, paka, inggit pikit.
<laughs> Pag nainggit ka sa kinakain namin, pikit. Napakasarap.
Napakahirap. <laughs>
May, kuha na lang tayo ng coke.
Hindi, meron na oh.
Para masarap, sabawan mo yung kanin. Sobra. Ayan, oh. Tama. Hmm? Sabawan mo.
Sabaw.
Testing mo. Kung ano kasarap.
Oo nga,
Sarap daw eh. Tama na.
The best, the best yung ano mo.
Mahal ang ano ko.
Ah.
Talent fee ko.
Oo. Nabusog tayo sa Balbakwa. Itong tour guidance natin, eh, patatabayin tayo eh. Ayan, sarap. Sarap ng kanin mo eh, mais. Solid na solid sa katawan. Let's go naman tayo sa ibang mga kainan dito sa Pagadian, Mindanao. Ay, si Bossing, oh, Bossing. Oh. Ayan, Bossing. Hello, hello, hello. Ha?
Ah, nag-aandar yan?
Oh, ano? Ano, saan naman tayo? Eh, basta food trip tayo ngayon.
Oo, siyempre.
Patay tayo, bubuntatin tayo. Oh, ebidensya, ayan, oh. Ebidensya talaga, buntat. Let's go naman tayo sa ibang mga kainan dito sa Pagadian, Mindanao. Let's go. Ha?
Guys. Ah.
Salamat sa libre mo, boss.
Boss, ayaw ko muna magsalita kasi gutom ako.
Busog pa ako. Gutom ka.
Mga idol guys, kakain muna tayo kasama yung manager. Manager, salamat ha. Uy, manager, salamat ha. Ayan.
Saan ka doon ngayon?
Oo.
Dapat, tabi? Isa lang, isa. Ah, belated happy birthday sa amin ni Mama.
Oo.
Happy birthday. Sino may birthday?
March, March, March.
Oy.
March.
Ah, si Auntie?
Hmm.
Auntie, happy birthday ah. Belated ah.
Ang manok dito, ano, malasa.
Oo, tapos na.
Itong tour guidance natin, mga idol. Ito na naman, kain na naman tayo. Saan naman to? Kain na naman tayo.
Huwag mo naman pakatutok.
Pambihira, lumalaki ng mga tiyan natin eh. Anong makakain naman natin dito?
Ito po yung menu, oh. Ano lang, cheapest lang siya, pero napaka ano lang, simple lang.
Ayan, cheapest. Nagbabawas ka ba ng pera?
36.
Ayun. Na, lamon tayo na lamon. Mahirap pala itong ano, dapat overlooking. Tataba tayo nito, mga idol. Tataba. Ito yung pinsan ko. Oh. Alright. Ha? Kauna naman ka, Ray. Kain na tayo, mga idol. Tignan natin kung gaano kasarap itong pagkain dito.
Ikaw na yan.
Uy, di ba na kami ng sobra kanina? Ato na lang i...
Kasi ako ang anong ayo i-address na eh. Ipatawag.
Tignan natin kung kakainin, mga idol.
Mani, basta.
Tubig.
Hindi, ano-ano tayo dyan?
Kaya mo, Lai?
Boss, picture mo nga kami, boss.
Sarap. Kaso, pataba tayo, mga idol. Idol, asan tayo ngayon, idol? Parang malungkot itong idol natin.
Ayaw ko magsalita kasi gutom ako eh.
Idol, ano na? Asan tayo ngayon?
Dito tayo sa Manila tayo. Dito tayo sa Manila Bay.
Oh, Manila Bay. Mas maganda ito sa Manila Bay, ano?
Oo. Ito yung ano nila, tawag na Boulevard.
Oh, Boulevard?
Oo, Boulevard.
Ano naman ang matatanaw dito? Matatanaw.
Maraming magandang tanawin.
Hindi ba magandang chicks?
Oh, mayroon. Madami. Madaming chicks dito. Kaso, hindi na kami available.
Bah! Loko-loko ka. Hindi ka naman nakikita ni Mrs. eh.
Oo nga eh.
Okay lang.
Okay lang. May pira kami.
Makikita ka sa video, hindi ka nga nakita. Nakita ka sa YouTube natin. Patay ka, Boss Manny.
Tayo dyan. Dito, oh. Mayroong mga magandang chicks dito. Punta kayo dito, mga idol, sa Boulevard. Boulevard of Broken Dreams.
Oh. Te. <laughs> Talagang ano ha, nagsuklay ka hindi ha.
80 ni nanay kadagko.
70.
80.
Ay, 80, okay lang.
Oh. Ang kani nga nanay, may 70.
Sige, yung dalawang 80. Tsaka isang, Isang pares.
Asang isa, ano?
Tsaka isang pares.
Ay, bakante rin ito, mga lingkuri lagi sa tayo, para dili mo isa.